Mm. Inutak.
Magandang araw, ma'am. Nandito po tayo ngayon sa Ribbon Station. Maraming salamat po sa inyong pagpunta.
Salamat din po sa pag-imbita sa amin.
Ma'am, nandito tayo sa maraming flavor na hopya.
Oo nga po eh.
Ito po yung aming hopya de leche, ube de leche, at ang popular namin na hopyang munggo.
Hopyang munggo. Ma'am, pwede po ba akong makatikim ng hopyang munggo?
Sure naman, ma'am, pwedeng pwede. Kahit po ilan pwede.
Kuha po ako isa ah.
Ilan isa, ma'am, pwede kahit marami.
Tikman natin yan. Hmm, mainit pa.
Bagong luto yan, ma'am.
Tipas hopya. Sarap! Hmm. Kilala ang lugar na ito sa mga masasarap na delicacy na inutak at tipas hopya. Dito sa Taguig City, matatagpuan ang kauna-unahang Minor Basilica ng Diocese of Pasig. Ito ang Minor Basilica and Archdiocesan Shrine and Parish of Saint Anne. Kaya samahan ninyo ako sa isa na namang Lakbay Simbahan dito sa Lakbites!
Welcome po sa Minor Basilica and Archdiocesan Shrine Parish of Saint Anne. Ana, ibig sabihin, the favored one. Si Santa Ana ang uh, mahal na ina ni Maria at unang guro ni Maria sa pananampalataya, sa pag-asa at pagmamalasakit sa kapwa. No? Kung sino man si Maria, natutunan niyan kay Santa Ana. Tungkol naman si kay San Joaquin, no? Siya yung uh, pinakamamahal na kabiyak ng kanyang puso. Uh, Siyempre, siya ang provider at protector ng pamilya. No? At para kay Jesus, bagamat wala tayong biblical records, no, marahil, no, siya yung lolang uh, mapagkalinga, uh, tinatakbuhan ng apo. Pagka merong masakit sa puso ang apo, pupunta kay Lola.
Uh, dumating ang mga Augustinian Friars noong fifteen eighty-seven, no? Sila yung mga namuno at nagpaumpisa ng ating pananampalatayang Kristiyano at Katoliko dito sa bayan ng Taguig. Uh, panahon kasi ni Cardinal Sin, no? Noong uh, nineteen eighty-nine na itong uh, simbahan idineklarang Archdiocesan Shrine, no? At uh, nung panahong yon, bahagi pa kami ng uh, Roman Catholic Archdiocese of Manila. Samantalang yung Diocese of Pasig, year twenty oh three lang, no? So napagpasyahan namin na uh, panatilihin yung Archdiocesan Shrine. Uh, ito lang yung minor basilica sa Diocese of Pasig, no? Uh, dahil nga four hundred thirty-eight years na ito, so napakahabang uh, history na, at yung devotion ng mga tao talagang malalim na, so talagang uh, hinog na para maging uh, minor basilica siya, no?
Ayon kay Pope Francis, grandparents are a treasure in the family. Love them and let them talk to your children. Kaya naman minarapat ng Minor Basilica na magkaroon ng Ministry for Grandparents.
Ang layunin po ng Grandparents Association para po magabayan din yung ibang mga matatanda at uh, mabisita rin namin yung ano, yung mga may sakit, ganyan po. Para isa pa po, yung para yung sa pagtulong din namin sa aming mga apo, maibigay namin yung kagandahang asal po. Yung nakakaroon kami ng rosary every night. Eh, pinagdarasal din namin yung mga may sakit ay yung mga mga namatay na. Nakakaroon din kami ng pag-aaral na tuwing Sabado ng Bilbirasal, kung tawagin, yung Bible study, at kumukuha kami ng isang verse doon at i- inaano namin, sinishare namin kung paano gumalaw ang Panginoon sa buhay namin. Ah, pangatlo po, yung pagdalaw nga sa mga may sakit, ah, para ika nga eh, meron nakakaalala rin sa kanila. Ah, founding anniversary namin ng November seven, nakakaroon kami ng gift giving sa mga matatanda, yung mga ah, poorest of the poor, dahil hindi namin kayang lahat na mabigyan, kaya pinipili po namin yung dapat karapat-dapat. Pangalawa po, yung, yung, yung para kami makakuha ng pondo, eh nagpaparaffle po kami, yung cake raffle na tawagin na ano. Kaya doon kami nakakakuha ng pondo at meron kaming ah, monthly dues na twenty pesos bawat tao. Sa mga kabataan, huwag niyong kakalimutan ang gumalang sa mga nakakatanda. Magmano kayo, magpasalamat kayo sa lahat ng biyaya ay pinagkakaloob sa inyo. Huwag kayong pasaway.
But from everlasting to everlasting, the Lord's love is with those who fear Him, and His righteousness with their children's children. Psalm one hundred three, verse seventeen. Isa sa malakas na katuwang ng Minor Basilica ay ang pagtuturo, paghuhubog at paglilinang ng mga talino ng mga kabataan. Alam natin na ang mga kabataan ay ang pag-asa ng simbahan at ng bayan.
Sinasabi nga po na ang parochial school is the evangelizing arm of the parish. So lahat po ng aming activities at lahat ng programa ay naka-align din sa programa ng simbahan. Kami po ang katulong ng simbahan in terms of service sa amin pong community. Unang-una po ay ang outreach. Lagi pong kasama namin ang mga estudyante sa pagbibigay ng lahat ng mga tulong, munti man ito o malaki, basta't makakatulong po sa ating community. Ang atin pong mga estudyante ay kasapi sa lahat ng iba't ibang ministry sa simbahan, katulad po ng Lectors and Commentators Guild. Active na active po ang aming mga pa, um, aming mga estudyante sa social media and communications. Katulong po iyan. And then, ganun din po sa mga Legion of Mary at iba't iba pa. Hindi lang po ang estudyante, pati ang ating mga teachers and staff. In fact, ako din po ay isa sa L C M.
Ito po'y tagline na namin. Basta Ananian, hindi basta-basta. So lahat ng aming ginagawa, we see to it na hindi lang ang paaralan ang magiging proud sa amin, pati po ang simbahan at ang buong community. Karakter na po namin yon, na ang isang Ananian ay marunong na mangalaga. We care, we collaborate, and we create.
Young people need something stable to hang on to, a culture connection, a sense of their own past, a hope for their own future. And most of all, they need what grandparents can give them, ayon kay Jay Kessler. Katulad din ng mga pamana ng kasaysayan, nagiging makabuluhan lamang kapag ito'y inaalam at pinangangalagaan.
Ang kahalagahan po ng kultura sa ating paglilingkod ay ito po ang nagpapalago lalo ng ating pananampalataya. Sa pagpapalago ng pananampalataya, hindi mo po ikakahon ito sa sarili mo, kundi isasalin mo po sa mga susunod na saling lahi po. Ang kulturang napapanatili namin ay ang pagnonobina kay Santa Ana, ang mga procession, ang pagbibihis po sa mahal na patron kada darating po ang kanyang kapistahan, at ang pagpapalaganap ng aming debosyon gamit ang mga kabataan uh, sa pamimigay ng mga estampita, pagtuturo po ng mga buhay at kabanalan ng aming patron Santa Ana at San Joaquin. Sa ngayon po, meron kaming uh, exhibit na inilunsad. Uh, isa po yung pagbibihis ni Santa Ana, kung paano po yung paghahanda. Kaya ang naging title namin ay uh, Cofradia de Santa Ana, noon, ngayon, paghahanda at pagsasanay. Ang kultura po ng mga taga-Taguig bilang pag-aalay sa mahal na patron Santa Ana, nagkakaroon po kami ng mga processions, nagkakaroon din kami ng pluvial procession or tinatawag nating pagoda kada Hulyo ng bawat taon. So, ito po ay nila uh, itinatampok ang mga kasaysayan ni Santa Ana bilang aming patron, ang Santa Ana, mahal na patron Santa Anang Banak.
Noong year twenty twenty-one, sinimula ni Pope Francis ang pagdiriwang ng yearly celebration ng World Day of Grandparents and the Elderly. Ipinagdiriwang ito tuwing fourth Sunday of July.
Si Santa Ana at San Joaquin, uh, patron sila ng grandparents, no? Dahil sila nga'y lola, lolo. Meron po kami dalawang piyesta rito, no? Yung isa, uh, yung Pistang Bayan sa February, at uh, yung talagang liturgical piyesta niya ay July twenty-six, no? Sunday before the start ng ano ng July, meron kaming motorcade sa buong Taguig, no? Tapos uh, last uh, July seven, nagsimula yung nobina namin, no? At uh, natutuwa ako dahil punong-puno yung simbahan sa mga nobina, no? Tapos uh, sa twenty-five, meron kaming grand procession, no? At uh, tapos sa mismong kapistahan, uh, meron kaming Pontifical Mass to be led by Bishop Milo, co-celebrated by the priest, no? And then one P M meron kaming parangal kay Poong Ana ayon sa kwento, sa history, no? Kasi wala naman tayong mga daan nung araw, no? Talagang dumadaan sa ilog, no? So yung mga Agustinian, dumating sila sa ilog talaga dito, no? Kaya uh, yung pagdating ni Santa Ana sa ilog din, no? Kaya every year, mahalaga sa amin yung pagoda sa ilog, no? At dahil mga marami sa kanila mga fishermen, no? So uh, bilang bahagi ng kanilang pagdiriwang, nakikibahagi sila sa pagoda sa ilog. Sa lahat po ng mga lolo at lola, dalawin niyo po ang uh, patron ng mga grandparents, si San Joaquin at Santa Ana, no? Welcome po kayo any day of the year po, no? At yung pong namimintuho para magkaroon ng anak, no? Dalhin niyo po ang inyong uh, prayer intention kay Poong Ana. At marami na po mga kwento ng himala sa mga ina na nagnais magkaroon ng anak, uh, bumulong kay Santa Ana at sila napagbigyan, no? So, uh, welcome po kayo sa ating Minor Basilica.
Do not cast me off in my old age. Psalm seventy-one verse nine. Panawagan ito ni Pope Francis para sa fourth World Day for Grandparents and the Elderly.
Kaya ipagdiwang natin ang buhay ng ating mga lolo at lola. Ipagdasal natin na sila'y maging malakas habang kapiling nila ang kanilang pamilya. At tayo rin, nawa sa ating pagtanda, maging regalo tayo sa ating mga mahal sa buhay. Dahil ngayon pa lang, pinipili na natin laging magmahal. Ako po muli si Kat Diaz. Marami pong salamat hanggang sa susunod na Lakbay Simbahan dito sa Lakbites!